Magandang hapon po sa inyo. Balita ko po, galing pa kay Singapore, dumiretso kayo rito.
Yes po, Sir Raffy.
Totoo po, kalahating taon hindi kinasweldohan.
Yes po.
Sino po yung agency ninyo?
Jennifer.
Jennifer Shipping. Ano pong sabi ng agency ninyo po, sir?
Wala naman po. Wala silang binabanggit sa amin kung bakit hindi nabigay yung sahod namin.
Pero nakausap niyo sila.
Yes po.
Ayaw niyo na magbigay ng statement.
Ayaw po.
Gaano kay katagal nagtrabaho doon sa Singapore?
Ang kontrata namin is two years. Every three months po ang sahod namin.
Saan po pinapadala yung sahod?
Sa pamilya po namin.
Diretso.
Yes po.
Yung employer ninyo sa Singapore, pinapadala yung sweldo every three months sa family niyo through the agency.
Yes po.
At doon kinukubra ng family niyo sa agency.
Yes po.
Ngayon, tinanong ninyo sa agency kung bakit wala kang sweldo six months, walang sinabi.
Wala po.
Jennifer Shipping Limited Company, Miss Jenna Roma, Assistant Manager. Madam, magandang hapon.
Ay, ay, opo, magandang hapon po, sir.
Six months po hindi nagsahod ang inyo pong mga migrant fishers.
Ah, opo, sir. Bali po yung iba po dyan, October twenty, umalis. Dapat po sa sahod na po sila every three months.
Tama.
Kaya lang po nagpaalam po silang umuwi, sir.
Eh sino ba naman di uwi? Maski na ako, lalayasan ko employer ko kung six months ako hindi sinweldohan.
Opo. Opo. Opo, sir. Hindi po, sir. Bali ang sabi po nila, dito na lang po sa Manila kukunin yung sahod. So, naghihintay nga po ako sa kanila ngayon dahil kadarating lang po nila eh.
Ah, ganon.
Hindi pa po sila nagre-report dito, sir. Opo.
Oh, mabait pala itong ma- ma- madali palang kausap to.
Para mag-usap sana kami, sir, ng...
Ikaw talaga siya. Sabi ko sa siya, ikaw talaga. Ah,
Hindi, kasi sir, hindi pa po nila ako sir nakakaharap.
ah, ah.
Akala kasi nila, ano po ako. Hindi na, hindi po nila ako nakakaharap.
So naka-ready na yung sweldo nila for six months.
Bali, kung ano po yung tinrabaho nila, magpa-final computation po kami. And then, ang...
Oh, ikaw, Sherry, ayaw mo maniwala eh.
At saka po na-inform po sila, sir, na magpa-final computation and then, siyempre po kadarating lang nila, meron po kami naka-ready na ipapakash advance po sa kanila. Alam po nila yun eh.
Mami, ma'am, hindi nila kailangan ng cash advance. Ang kailangan nila, full payment for the six months na pinatrinabaho nila.
Ay, ayun nga.
Ayaw ko ng cash advance.
Opo.
Ayaw ko makarinig ng cash advance. Kumbaga, nagbigay pa kayo ng pabor sa kanila. Sila pang may utang sa inyo.
Eh, opo, sir. Magkaka, magko-compute nga po kami, sir.
Kalokohan niya. Hindi, hindi, hindi. Walang cash advance.
Ah, sige po, sir.
Ma'am, wala, ayaw ko ng cash advance.
Eh, opo, sir. Inform ko po, sir, yung ano po.
Full payment for yung six months nila na pinaguran, ibigay ng buo.
Mag-inform po ako sa...
Walang cash advance, cash advance.
Ah, ah sige po, sir. I-settle po namin sa ano po, B M W.
Ah.
Naghihintay nga po ako sa kanila dito para mag-usap kami ng personal.
Ah, in- iniintay nyo.
Actually, sir, ang sabi nila po dun sa agent nga, magre-report po sila dito.
Wala po kaming kwan yan, sir.
Ah, ganun ba?
So ako naman po, opo.
Ikaw naman, antay ka na antay. Kawawa ka naman. Pinag-antay ka nila.
Ay, hindi naman po dahil na...
Parang inapi ka nito mga complainant namin kasi pinag-antay ka, eh, assistant manager ka. Dapat hindi ka pinag-antay.
Ah, hindi naman po, hindi naman po sa ganun, sir. Ah, yun lang po kasi yung na-involve po sa, ah, naiano sa akin ng agent.
Hindi ba ganon?
Yun nga po, parating sila.
Ah, sige.
Tapos kahapon nga po, inayos ko nga po yung ticket nila kasi medyo na-delay yung ticket nila.
Ah. Ah. Ah, okay. Oh, sir.
Eh, iniintay kayo. Ang masama pa nito ay eh, parang kayo pa ang may problema kasi antay sila na antay sa iyo. Hindi naman daw kayo sumipot. Ni si Hay, ni si Hoy. Ano masasabi niyo, sir?
Kaya po po kami pumunta dito kasi po sir sa ano sa plane ticket kami daw magbabayad. Hindi naman po kami uuwi kung di dahil sa kanila eh.
Aha! <laughs> Pero ay yung plane ticket na papunta rito, sisingilin sa inyo?
Opo sir.
Kasi magiging break contract daw po kasi kami, Sir, Sir Raffy. Kasi yun ang gagawin po nila. Lahat po ng magbe-break contract, kakaltas ang ticket, ang plane ticket.
Ay, hindi. Kaya nga kayo nag-break contract kasi yung agency ang unang hindi sumunod sa kontrata.
Opo. Opo. Alam po kasi nila wala po kaming signal sa laot. Eh nung time na March po siguro, nagka, nagkaroon kami, nalaman po sa pamilya namin na wala pa palang ano, allotting dumating sa kanila, walang sahod.
So, nung kinumpranta ng pamilya ninyo itong agency, ano pong sinasabi ng agency?
Ano ma'am, sir, ano lang daw po sila, nagsisin, tsaka ini-email daw po kasi, ini-email sila ng anong, opo, hindi po sila sumasagot.
Sinisin lang. Para may makilala kong ganun tao. Ah.
Sinasabi po nila na darat bibigyan ng December, wala pong dumating. January na naman po, wala na naman po. February, wala na naman po. Kaya nag-decide na lang po kami ano, umuwi kasi ganun eh.
Ang party list na masasandalan, A X I S. Assistant Manager, Miss Jen Roma, Madam, Ma'am.
Ay, sir.
Oh, yung pamasahe, yung plete, hindi pwede.
Ah, wala.
Bayaran nyo.
Hindi po, sir. Wala naman pong problema, sir, yung ticket.
Good.
Kasi Singapore lang naman po yun. Wala naman. Hindi pa po kasi <laughs> nila ako, sir, nakakausap ng personal, sir.
Good. Ah, ganon?
Kaya, ka, ba, oh, hindi, kasi po wala pa po kami, wala pa po kami pag-uusap ng personal ng mga crew.
Oh. Oh. Ah, walang pag-uusap.
So, sa, hindi po, sa akin, ano naman, opo, ako naman po, hindi naman po ako yung naiisip nila.
K- kailan mag-usap-usap na maayos. Mm-mm. Ikaw naman kasi madaling kausap. Di ba madaling kausap ka, ma'am?
Madali lang po <laughs> akong kausap, sir.
Oh.
Kung ano man yung ano nila, alangan naman di ko sila ipagtanggol.
Ah, pinagtatanggol niyo sila palagi.
Oh, hindi po, kasi talaga inaano ko sila sa ship owner, hindi po ako ano. Kung magkita na lang po kami sa D M W at nang makilala po nila ako, hindi naman po ganun.
Ah, pag nak- nakita kayo sa D M W, doon makilala nila kung sino ikaw.
Hindi, oh, di po. <laughs> Hindi po, sir, kung ano man yung
Ba- bakit yung sinasabi ng mga family nila na tuwing mag-email sila sa inyo kasi hindi pa nakakatanggap ng sahod, sinisin nyo lang daw yung email?
email sa akin. Sir, baka hindi po email ko yun.
Kaninong email?
Baka kaya hindi ko nakikita. Pero kung ako naman po, eh, sumasagot naman po ako.
Hmm.
So, pag isi-settle naman po namin yan lahat sa ano, D M W, sir.
Lahat.
Hindi naman po sa Greenbird, sir.
Ma'am, bukas, pakiready na yung six month salary nila, walang bawas.
Opo. Opo. Opo, kung ano po yung ano, computation, yun po yung ano, pag-uusapan po po sa ano.
Yes. At uh, yung plane ticket, yung plane ticket, hindi babawas.
Ah, wala namang problema po kasi Singapore lang naman po yun. Hindi naman po yung ganong kalaki na ano.
Saan kayo naka-hotel dito ngayon, sir?
Wala, diretso po kami dito, Sir Raffy.
Wala sir, diretso po kami dito sir.
Mula kahap, ano.
Ay, kawawa naman.
Probinsya pa po kami.
Attorney Bernard Olalia, D M W Licensing. Sir, Attorney Olalia.
Sir, Mister Chairman, maraming salamat po at magandang araw po sa inyo at sa mga nakikinig at nanonood po.
So, sir, ang gusto ko malaman, sir, hingi pabor sa inyo, request, A, dyan ho magkabayaran, babayaran ng buo Yung six months salary nila, hindi kakaltas yung pamasahe.
Opo. Opo.
And then B, alam ko po, meron kayong hotel para sa mga O F Ws natin na tulad sa kanila.
Opo, opo, opo. Tayo na po ang uh, magbibigay ng free board and lodging sa mga taga-probinsya para sa gayon wala na po silang gastos at uh, asahan po ninyo yung pong sisingilin nila sa agency ay ipatutupad po natin ng maayos.
Ayun. Okay, so sasamahan po, hatid po namin doon sa hotel. Di ba may hotel po kayo para sa tulad nila, sir, na, na stranded dito?
Opo, i-refer po natin sa O W A, Mister Senator. Opo, Mister Chair.
Ah, okay, very good.
Opo.
Okay, so may hotel na kayo. Libre pagkain doon, sir, ha?
Opo.
Three times.
Opo, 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 opo.
Okay. At baka pwede sa dagdagan ng allowance.
Ah, pwede po natin patulungan kasi distress na po ito eh. Umuwi po sila, unang-una, nang hindi nakatanggap ng sweldo. So pwede po natin patulungan.
Opo. Okay.
Opo.
So bukod sa sweldo nila, sir, di ba meron tayong action fund? Baka pwede natin bigyan.
Opo.
Pakimkim.
Opo, pwede po natin uh, isama sila sa magiging benefits po ng Action Fund natin. Opo, Mister Chair.
Ay, salamat. Mabuhay po kayo, uh, Attorney Olalia.
Opo.
At darating po kami dyan tomorrow para samahan po sila. Salamat po, Attorney.
Opo. Salamat po, Mister Chair. Salamat po.
Ma'am Jen Roma, bukas magkita-kita tayo ng umaga sa D M W.
Opo. Opo, sir. Opo, sir. Ah, si- ah, sige po, sir.
Sa harap ni Attorney Olalia.
Sige po. Opo, sir. Opo, sir.
Alam mo ibig sabihin ng licensing, ha? Bantay kag jud.
Opo, sir. <laughs> Opo, sir. Hindi naman po.
Licensing, ibig sabihin pwede ka matanggalan ng lisensya pag ikaw ay di nagtarong-tarong diha.
Ay, hindi naman po. Hindi naman po ganun, sir, yung Gilbert.
Ano, intindihan niya ako?
Hindi naman po ganun, sir, yung Gilbert.
Ah, ganun ba? Okay, sige.
Opo.
Malalaman natin tomorrow.
Sige po.
Salamat po, madam.
Opo, opo, sir. Thank you po. Thank you po.
So, sir, ako sarili kong pera, bigyan ko tig limang libo.
Yes po. Opo, sir.
At uh, bukas, bibigyan din kayo ng D M W, in distress daw kayo, libre hotel, pagkain, and then bukas din masisingil niyo na yung sweldo niyo.
Salamat po, sir. Opo, sir.
For now, yung welcome gift ko sa inyo sa pagpunta rito.
Salamat, sir. Thank you po, sir.
Sige po, assistahan po namin kayo, sir.
Sige po.
Thank you po. Thank you po, Sir
Salamat.
Thank you.
Raffy. Thank you.
Salamat po sa tiwala. Mabuhay po kayo.
Sir, ito na po yung pinangako, five thousand pesos each. Pero maliban po dun, sir, uh, meron pa po kayong um, action fund na matatanggap po from the D M W sa office po ni uh, uh, Usec Hans Cacdac and syempre ni Attorney Olalia. Pero ito po yung paunang tulong lang po ni Senator Raffy sa inyo, five thousand pesos each po. So ito po si Sir Charles po from uh, Department of Migrant Workers. Sir, sir, ano po yung magiging tulong pa po natin sa kanila after po nito, sir?
Bali, ah, gagawin natin ngayon, ah, da- pupunta kami, dadalhin ko sila sa ano, ah, utos po ng ating ah, ah, mahal na Secretary ah, Hans Cacdac. Bali, dadalhin namin sila ngayon sa opisina. And after that, ah, mag, ah, kukunin namin sila ng mga information ah, para lang sa isang proseso at ah, makakaroon po kami ng, ano, ng mga assistance na ibibigay sa kanila sa Action Fund po.
At ah, hindi lang po yan, ah, so ang gagawin namin ngayon, bago sila umuwi ng probinsya at ipoproseso po namin yung mga assistance na maibibigay sa kanila, ibubook po namin yan sa, sa hotel. Kasama po ang O W A sa ah, pagbibigay ng assistance sa kanila po.
Sir Charles, ihatid na po ninyo sila sa ah, hotel para po makapagpahinga po kayo and then tomorrow morning po, susunduin po kayo ng reporter po namin para po masamahan po sa office ni Attorney ah, Olalia and ni ah, Secretary ah, Cacdac na para maibigay na po yung tulong po ng D M W.
Maraming maraming salamat po sa iyo, Sir Raffy, sa gawa niyong tulong para sa amin. Maraming maraming salamat po, sir.